Payatas pa rin ba to? Payatas? Dahil manok dito, no? Yung mga binatilyo, hatches. Sweater. Hindi sweater. Hmm. Kanawa yun, no? Ay, hindi, wala. Kanawa. Yellow line. Hatch to, no? Gilmore. Cross sa gold. Sige lang. Battery. Okay.
Oo, oh, pasyal lang kayo doon.
Quebradas. Yung fiber cement, to. Abuhin. Yung lawak din pala na ito, no, Jake? Haba o mga ano siguro to. one hundred plus. one hundred plus nga itong T V na to. Ito pang mga stag na size, oh. Yun, oh, stag.
Stolinday. Yan yung tatay.
Hmm.
Stolinday. Yan yung broodcock.
Hero.
Ito dati oh, kaso binakuran na.
Range.
Hindi, parang babae siguro. Pero parang manukan din, no?
No. Ito binabae pre. Ganda.
Yan nga yung binibenta sa atin. Namamalo.
Ganda.
Boss, ito po ba yun? Binabae? Ito yung...
Eh, mga imported.
Jay Bagbagam? Jay Bagbagam?
Mga imported yan.
Ayan?
Yan na, bili na magiging sandaan. Sandaan na piraso pati babae.
Oh.
Lumaki na to, boss. Ha? Lumaki na.
Yun din. Ay, binabae.
Ha?
Ito maganda pre, yung tubig.
Inaano niya sa akin kasi namamalo. Ayoko na namamalo.
Ito winner no. Naalala ko tuloy yung putol-putol daliri ko, guys.
O, ito winner eh.
Ganon din yung putol-putol daliri ko, no. Ang ganda nun.
Dati wala pa yan.
Malawak talaga, no.
Pero ano yan? Nung, nung inano yung ano, yung bakod, siguro nag-extend sila dyan.
Dami pang T P sa baba, oh.
Mahigit na dalawang daan yun nandyan sa ano? Last breeding namin.
Hindi, gold yan.
Ah, gold?
Hmm. Pumpkin sa Amerika. Pumpkin sa Amerika. Kabyara.
May buyer pala sila.
Yung semilya, binili namin dun sa...
Joe Good.
Daming inahin, oh.
Hmm?
Daming inahin.
Ang dami. Isa lang yung tanda.
Ganda nun, oh.
Ha?
Gandang inahin. Oh, nakabuka pakpak.
Marami na sa breeding.
Ay, yung bulik ko. Oh.
Ha?
Yan, pre, ng kulay niya.
Pumpkin.
Parang gold din.
Gold nga rin yan. Cross yan eh.
Ah.
Pumili ka na doon. Kasi yung nga, pumupunta yung mga handler dito na mga dati namin handler eh, putang ina. Kumuha na nga sila kaya lang doon ko na inilagay. Sa maliliit.
May humihirit pa.
Oo.
<laughs> Oo.
Sa maliliit ko na inilagay. Kasi may, may mga ano pa ako sa bahay.
Hmm.
Huwag mo na, asikasuhin niyo muna yung buyer niyo.
Ah?
Asikasuhin niyo muna yung buyer niyo.
Yan yan. Ayun, taga Thunderbird yan.
Taga-tanda.
Mga ilan ng tao na lagi din pumupunta rin, pinupuntahan ako.
Ah. Hmm. Eh,
Pa.
No, hindi mo naabutan ito mga to, no?
hindi. Ito, hindi ko ito nabutan.
Oh, wala pa to, bago na.
Hmm. Ito po ba yung sir, ay binabay sinasabi niyo?
Bumili, bumili ng partner ko ng ano, ito mga to, magit one hundred lang. forty na babae, fifty naman na lalaki. Pinaglalaban na namin, nagpapanalo naman. Kaya na kami. Mag-breeding na nga kami, mga babae.
Nagsalang kayo ulit ngayon niya.
Ah?
Salang kayo ulit ngayon. Salang kayo ulit sa breeding.
Ah, wala na. Wala na kami salang ngayon.
Ah, stop na muna kayo.
Nagsalang lang itong kan namin, breeder namin, kasi yung papuro lang.
Ah, ano na lang, mang pang ah, cross.
Oh, process. Oh, mga ilan lang siguro, mga isang dala.
Nagpapaseed fowl lang muna, no. Ito, gulang na nito.
Hindi na doon, ando, hindi mo pa nakita yung mga sisiw ko doon, oh.
Tara, tignan natin. Asan po ba yung alin niyo? Tignan ko nga rin yung alin.
Yun, Allen Rounded pre, solid yun.
Yung talisay niyo po dun, sa kanila doon din yun?
Ha?
Yung talisay niyo dun, Joby Gray?
Oo.
Ha?
Sa Nilagon, no?
Galing kay ano yan, Lagon.
Hmm, kay Kong.
Champion sila ngayon ah.
Kaya lang, na, napilay na yung laban namin dito sa, ano eh.
Champion nga.
Verde?
Orkak.
Ganito.
Mga siguro, mga anim na taon, ay limang taon Ayun po ba yung lemon? Ayun na po ba yung lemon?
Ah, asan na po yung Escolin line niya?
Alin?
Yung lemon.
Andun, yung lemon.
Ando?
Ano bloodline ninyo?
Hindi, hindi yan. Ano yan?
Hindi yan?
Tawag ito. Golden Boy, Ding Pair yan.
Ah!
Hmm, ding pair.
Binili namin yan.
Yan.
Pang ano, pang materyales.
Tayo.
sixty trayo.
Mm-hmm.
Solid din.
Grabe.
Pero galing pala atong ito. Eh. Bumili kami, bumili kami ng sampu eh.
Yan, sampu kalata nga.
Ay, sampu. Disais!
Size.
Kaya Atong.
Siyam na na stag. Ano? Ito na ano? Kak.
Hmm. Pito na kak.
Ito ba? Ginamo ito mga ito. Tara namin ito eh. Wala ito ko. Hindi pa tested. Ano, ano? Isa pa lang. Ah, maganda ko na. Sabi mo ako. Tama yung tatlong buwan yan.
Oh, gaganda.
Mahigit tatlong buwan.
May tatlong buwan yan.
Hmm, ang laki na N K nung ano.
Oh. Ang ganda, no?
Hmm. Kasi halos kasabay ngayon yung mga nandyan.
Yan.
Hmm.
Mm. Kaya pati, pati banding, pare-parehas na sila.
Abandoned na rin po.
Mm, banded na yan.
Salpukan.
Mm. Ang nanay nito, yung ano ko, yung original na five K sweater ko.
Red.
Yung red din. Yung tatay, lemon.
Yung kay Escolin.
Lemon namin na palahi namin dito.
Ah, palahi.
Oo, pinahiram ko lang yung group. Ayaw ko nang i-ano rito kasi gusto ko na paramihin.
Hmm.
Kaya nilagay ko na doon sa malapit sa eh, una-una palahi ko yung mga yan. Pinarami mga yan. Ha? W P C yan.
Hmm.
Pero di ko alam kung meron pa rito. O, tanggal na yata. Manok na pamangkin ko yan. Pero yan ang ginamit kong ano, materialis.
Materyales. Ganda no.
Tama pag mo pinal. May tama na.
Nakay na pan ah, na panalo na yan?
Panalo na yan.
Oh.
San Juan yan.
Ha?
Pinalalo namin sa San Juan.
Hmm.
Ito, ito na ito.
Gulang na, ano na no, magkakak. Kak na nga yata yan eh.
Ay, baba mo, gumanyan yung paa.
Kanan yung tukod. Kanan.
Ang kaliwa pa. Yung kaya yung balak namin. Dinala sa probinsya to eh, sa Cagayan eh.
Tapos, <laughs> oo.
Ilalaban. Eh, sabi ng pamangkin ko, eh, palaban pala, yan na muna natin. Kaya yun, dumating dito.
Binalik.
Pinakanan nga sana tari, kasi kaliwa ang tama.
Oo.
Saan kukuha dyan? Doon sa alin, no? Sa mga foreman.
Gusto ba yung alin? Doon muna tayo sa lemon. Lemon set.
Lemon muna kayo.
Ha?
Oo, sa lemon na lang. Bang,
Naglaban na, sabi ko ito ha. Ah. Kahit ako magkulong dyan. Ito, unang, unang anak nito yun.
Alin?
Yung kondisyon ko na yan.
Ayan? Hmm. Pwede ba hawakan?
stag pa yan, no?
Oh, hawakan mo.
Hindi na mamalo.
Hindi.
Tayo mo tali.
Pag sinabi mo kasi alin, white pit.
Oo.
Mm. Kaya lang, eh, nanay, five K.
five K.
Hmm.
Kaya mas mataas pa rin yung ano ng nanay.
Oh, eighty percent sa nanay, no? Kaya, pati kulay tumuwa, eh.
Ito ang purong alin. Ito ang puro na alin.
Ah, yan yung ano.
Oh. Kaya lang maliit.
Oh.
Kaya binilit ko na to eh.
Straight breed, no?
May, oo.
Ah, anak, anak niya yung binalik mo sa magulang.
Ito galing sa customer ng pamangkin ko na nagtatrabaho sa Toyota. Regalo lang sa kanya.
Yan.
Oo.
Hmm.
Tataw tayong singer ko na to.
Two times winner niya na yan.
Yung kana.
Hmm.
Eh, yung inahin, five K.
Ito mga inahin, ano, palahi ko na to.
Anak niya
Yung mga
Mga five K.
rin yan.
lemon na yan.
Ah, sa lemon.
Ah, lemon.
Lemon yan.
Lemon five K or pure?
Hindi. Ang, ang nanay kasi nito, Boston. Tapos ang tatay, lemon. Ito mga babae.
Ah, meron ka pang ganyan na inahin.
Three-way, no?
Uh,
May ganyan ka pang inahin.
ano sa bahay? Mga sisiw nga lang.
Ah, mga sisiw. Ilang months?
Hmm. Kaya edad ng mga yun.
Magkano bentahan niya sa babae niyan? Pag mayroon.
Mura lang yun sa akin. Walang problema sa akin.
Magkano ganyan? May score ako ng ganito yo.
Ano problema?
Lemon Boston, no?
Ito nga talaga.
Lemon Boston.
Tires ko na to.
Ha?
Hmm.
Oo.
All in one na yan, pre.
Ito ang nanay nila. Galing Escolin.
Kay, kay Marlon?
Maliit lang yun.
Ay, Martin?
Marlon.
Ah, Marlon.
Ito ang nanay. Na maliit.
Hmm, late nga.
Yan.
Yung Boston.
Hmm.
May mga puro eh.
Escolin yan.
Yung
Sisiw pa lang ito. Binili na sa Expo. Ganito lang yan. Oh.
Yan?
Hmm.
Oo. Ang liit na. Pero mga anak.
Mupunaw.
Ano? Ewan ko kung ano yung ano niya. Binili, ewan ko kung magkano bili ng pamangkin ko na nagtatrabaho sa Toyota yan. Sisiw pa lang. Itlog ko na kaya yun ng mga anak niyo.
Yun na yung ginamit yung ano, no?
Oo. Kaya ito mga anak niya. Na lalaki. Dalawa lang nga na pinapa ano ko. Ito isa.
Marami ka na yan.
Yun nga, yung maganda kanina.
Yan yung anak mo?
Ako.
Oo.
Grabe yung paa, no? <laughs> Grabe yung paa. <laughs>
Ayun ang kapatid niyan, mga inay na yan.
Oo.
Mm.
Yun ang kapatid nila.
Ah, back to father lang, no, ya?
Hindi.
Hindi, alien na yun eh.
Ay, ano?
Iba na ilang year na.
Lemon, lemon Boston pala to, no?
Ang ganda, ang ganda nito.
Ganda nga eh.
Ayun ang isang kapatid niya. Oh.
Ayan.
Yan ang isang kapatid niya.
Pero mababait na manok.
Oh, hindi naman sila namamalo.
Hindi naman mamalo.
Mababait sila eh.
Hmm.
Pero pag malapit ka ng manok, ganyan, eh, papaluin ka talaga.
Hinyalado yan, no?
Ang grabe. Ang ganda, pre.
Maganda gawin broodcock ko.
Ha?
Ito naman, anak ng Golden Boy. Ano ang kapatid niya?
Ayan, yan, yan.
Oh, mga Golden Boy yan.
Ito yung kapatid, no, ya? Pangalawa.
Ito ang unang-unang anak yan ng, ano, ng Gaston dun sa Golden Boy yan.
Ayan.
Oh. Golden Boy ang nanay, tatay niyan.
F one, no?
Pero di nyo pa nalaban yan. Hindi pa po.
Wala pa. Alam mo naman yung pamangkin ko, pagka, ano, ayaw yung start maglaban, gusto niya talaga.
Basal pa, no? Oh.
Ah.
Kaya kita mo yung mga manok niyo, tak talaga, laban yun.
Hmm.
Hindi pa patalo, no?
Eh, ganyan mga balak ko. Kasabay yung mga nandun. Kita mo ba yung range doon, di ba?
May, may manuka nga pa doon. Lawak pala nito. <laughs>
Lawak to. Dun, hindi pa natin naibaba dun.
Meron pa nga pala doon sa baba, sa baba ng kubo.
Tayo bumaba dun eh. Meron dun. Ay, grabe. Nag-develop nyo na pala to rito.
Ang laki.
Yung pala rin, yung maganda pala rin siya.
Kawawang kawawa lang doon, parang ito. Bili, bumili nga ako ng manok, manok doon sa tabi ng farm niya nandyan, no?
Oh.
Woo! Ano, matagal niya, ada.
Ha?
Hemi, panlaban na to.
Pwede ka? Oo. Sakali na makasama. Ano mga kuya mo?
Lemon yan.
Baba rin din. Baba rin din.
Anong lahi mo?
Ayun mo, yung lemon.
White face? Ay, lemon din.
Ang ginamit ko na lemon. Kaya lang talaga, nagpapanalo talaga.
Yung tatay po ba straight comb?
Oo, oh, straight ko. Na, mana talaga sa nasa nanay.
Kunin ko yung straight comb. Tara pre, tignan natin.
Kaya lang yun, ano ginamit ko?
Yun na po yung palahi nyo.
Hindi, pala. Hindi naman ako nag-
Oo. Bago itong Ah.
Pamangkin ko, pre. Punta na, pumupunta na pala rito ito. Hindi, ngayon lang kami nagkakilala.
Ay,
Yan ang tatay nila, oh. Maganda ka,
Pabalta na siya.
Ako panalo lang.
Sira. Ilaban namin San Mateo. Champion. Wala lang, wala na.
Pero makaupa pa.
Ha?
Makababa pa siya.
Wala na yun. Wala na yun dito.
Ano na, lamog na yung kita eh.
Dito na, hindi na makakasta. Kawawa.
Wala na.
Sayang. Ay, bali, winner. Hindi na pala tumag...
Ito, gwapo na ito.
Sa amin ko, ganito rin.
Ito yung white. Okay. Ito guys.
Kuha ko ng isang white feet, tapos kuha ko ng isang yellow leg.
Ah.
Ito na napagpilian natin ito. Tsaka ito. Anong ano? Straight comb ko kuha na eh. Ito na lang.
Tangina, huwag ka na mamili. Kuhanin mo na lahat yan. Napakamo, napakamura na niya, no? Ang gaganda pa.
Hmm. So ano kung sa matangkad?
Ay, matangkad.
Malalaki na yung ano, nakuha mo, no?
Mas malaki lang dito. Kaso ano, yung isa, yung Golden Boy,
Hmm.
spangle naman. Spangle. Send ko sa yung picture.
Mm.
Spangle siya eh.